Break na kami ni Bebe.
Nag-break na kayo? Break na rin tayo. Saan saan ka nakatingin ha? Kakatakot ka kasama. Kumusta na may dalawa? Ba't plastic yung ka-holding hands ng dalawa? Tapos tayong apat baka magkakahawak ng kamay.
Sa masa.
Mal, pag nakakuha ka dyan, makakaisa ka.
So ayun guys, nandito kami sa Taiwan.
Oh, yeah.
Street foods to, parang Ugbo, no? Ayun, ang daming pagkain guys. Ayun. Daming tao, ayan. Parang ano siya, street foods na...
Lamal, ang laki oh.
<coughs> Ayun guys, tingnan nyo. Ayun o, kamag-anak ni Mal, oh.
Galing mo.
No, kamag-anak mo, di ba, Mal?
Grabe ka. Ewan sa'yo.
Oh, ang laki ng hotdog, oh.
Ang laki ng hotdog oh.
Ubo!
Laki nga. Laki nga. <laughs>
Siyang lang ba?
Masarap yun. Hindi mo alam yun.
Sheshe. Alam ko yun, kaya nga binanggit ko eh.
Yun yung ano, yun yung...
Ito nga guys, oh. Si Lala, saka si Simon.
Asan na sila, Mal?
<laughs> Ayun oh.
Wala na tayo.
So ayun guys, ito ang unang kain namin dito.
Mal, marami sila ditong ganito sa Taiwan. Yung mga laro, ano na ganyan. Kahit saang street siya, meron siyang ganyan.
Oo, maganda nga yan. Ito maganda.
Ah!
Oh, takot ka.
Mm-mm.
<laughs> Bakit takot ka?
Ay! Takot ako sa manikin.
Ah, takot ka sa maniking. Pero sa akin, hindi ka natatakot eh. So ayun guys, nandito na kami sa Don Don Don. Ano kaya mga pagkain dito? Hindi ako sanay sa mga pagkain ng ibang bansa. Sana may adobo.
Wow.
No?
<laughs>
Si Mole, outfit for today, nakapantalo.
Ba't gabi na?
Wala naman ako sinabing masama. Sabi, bilihan din sila ng mga toys dito. Ma, I want toys. Guys, nandito na kami sa ano, King Flash. Oo.
Pwede pa tayong umatras.
Parang Sangyupan, oo. Magkano po dito sa resort nyo?
Mura lang dito, be. Basta ikaw ang maglalagay ng tubig, be.
Close na, close na.
Ah, close.
Okay, close na daw. Buti na lang. Woo! Meron sila dito ng ano, para tawag doon yung shell na ano, shell.
Children.
Nauna mo naman ako doon.
Sheldon. Si Lolo Sheldon.
So, ayan guys, ayan, ayan. Ano sa'yo, Mal? Ano yan?
Ano to? Beef.
Beef. Best ano yung sa'yo?
Maliit lang. Ayoko kasi ng malaki.
This is beef with chicken.
Excuse me.
Ano yung sa'yo? Ramen? Ah, parehas tayo.
Yes, ramen. Tapos,
Oh, oh, sarap yan ah.
Sarap.
Sheshe.
Sheshe.
Sheshe. <laughs>
sa masa.
Mal, pag nakakuha ka dyan, makakaisa ka.
Gago, tang.
Oh, ano? Kuha ka na. Ayan, sayang! Mal, pag nakakuha ka dyan, makakaisa ka.
Masa.
Wala, Mal, may tiktik dyan.
Ay! Nag-automatic! Ayun.
Oh! Ay, madaya! Madaya.
Pag umakit.
Madaya. Huwag na.
Wala pa, ang Philippines kasi pala.
Nagtatampo tuloy. Di ka na makakaisa talaga kahit dito sa ibang bansa. Ano, masaya ka? Nasayang yung 20 mo? Kaya mahirap maging Pilipino. Nakakompute agad yung mga <laughs> ginagastos eh. Ang hirap talaga gumastos ng marami, no? Ganito guys yung itsura niya sa gabi, guys. Ganyan yung kalsada. And umuulan din kasi tonight. Kaya feeling ko medyo wala siyang tao. Or ano, ganyan. Marami dito sa kanila. Oh, buti na alala mo ko.
Break na kami ni Bebe.
Nag-break na kayo? Break na rin tayo.
Palagay ng bike.
Charis! Mahal, hawakan mo to. Hindi, wallet ko ha. Ang ganda dito guys maggabi. Ang sarap maglakad. Tsaka tamang-tama yung weather na napuntahan namin. Yung date kasi malamig.
So, ang ganda ng mga taxi dito.
Oo.
Hindi mo akala yung taxi.
Tama. Milk tea. Ganito yung mga dito ata yung mga original na milk tea eh. Tsaka marami dito 7-Eleven guys. Kaya medyo hindi kami mahihirapan. Kasi marami din naman kami dalang mga canned goods. So kanin lang yung mga bibili namin. So guys, babalik na kami sa hotel. Ay, well, ayun yung sikat na ano, masarap na milk tea, yung Gongcha. Ayan, yung Gongcha, yung nasa harapan mo. Tingnan niyo yung nakaparadang mga sasakyan, guys. Ganda, oh. Eh, ganda. Dito kami galing kanina, guys. Dito sa may gitna na to. Talaga, wala talaga siyang pakialam sa akin, oh.
May McDo din pala dito.
Asan?
Ayun lang.
Ay! May McDo! Ayan, oh.
Timix, may McDo din pala eh.
Ayan oh, may McDo. Libre mo ako tomorrow, ah.
Okay, no problem.
Mahal, mag-withdraw ka.
Okay.
Diyan, mahal, masarap yung milk tea. Sa Gongcha.
Hindi mo ako nagmi-milk tea.
Masarap yan eh sa Pilipinas.
Hindi ako nagmi-milk tea.
Parehas tayo.
Dude, dati, ay, ganda. Sapatos, mahilig ako, mahal.
Oh. Doon ka tingin, doon.
Hindi, yung ganda naman mo.
Saan saan ka nakatingin ha? Kakatakot ka kasama. Tara na!
Ay, dito yung magagandang tela ng damit, mahal.
Ay, nako. Huwag ka titingin dyan. Dito, dito. Dito ka tumingin na ganyan.
Hindi, titignan ko kung may ka-size ka.
Mahal.
Wala, wala ka size.
Maliliit eh. Ayan, mahal dyan. Siguro mananalo ka na dyan.
Wala, di yun, di ako nanalo. Dapat doon pala manalo.
Ayun, ang cute pa naman ni Jerry. Ang sarap maglakad dito, guys. So, paggabi. Ayan siya, guys. Ang ganda. And yung mga basura dito, guys, mga naka-organize silang ganyan. So, wala talaga silang mga kalat. Ang ganda. Parang ito yung pinaka-munisipyo nila. Tsaka, maganda yung mga tawiran dito kasi lahat talaga. O, kagaya niyan, may tatawid lang may pula. Kahit nagaling siya sa hotel, ganyan. So, balik na kami sa hotel, guys. And bye-bye! Ganyan, guys.
Itapon mo, basura mo.
So, pag basura, kanya-kanyang tapon sila. And tumutugtog siya para at least alam ng mga tao.
Tapon, basura mo.
Itatapon nila lahat doon yun, guys. Isa-isa. Kaya wala talagang kalat dito kahit saan ka magpunta. Ay, ang cute! Dito kami guys, sa street kami naglalakad ngayon. Para makapunta sa hotel! In-enjoy namin yung lakad na hal sa paglakad.
Tapon mo, basura mo. Itapon mo, itapon mo, basura mo.
<laughs> Ang ganda ng daan. Tingnan nyo guys, oh. Super ano lang siya, tahimik. Ang ganda din nito, oh. Diba? Ay, puro siya. Anong tawag dyan?
Manopa.
Day. Wawa ka naman.
Pagkain lang dala ko, okay na ako.
Wala kang... Kawawa ka naman, Timich. Ka-holding hands mo, plastic.
Lahat kaming dalawa plus.
Di ba? Bigyan mo sila, Deng. Ikaw. Oh.
Sila.
Ay!
Ay, yung dalawa pa. Ay, pa yung na.
Ayun pa. Ano, Besang!
Hintayin nyo.
Kumusta na may dalawa? Ba't plastic yung ka-holding hands ng dalawa? Tapos tayong apat, baka magkakahawak ng kamay. Maingit nga kayo.
Hindi kami maiingit. Hanap tayo dito, te, ah. Wait lang.
Doon kaya kayo sa far away.
Hintayin nyo.
Ayun, sumalo.
Wow. Ayun yung aso.
Oh.
O, diba? Lahat sila naka-milk tea. O, diba? Ayan, mga naka-milk tea sila. Ako guys, di kasi ako pwedeng mag-milk tea, kaya sila lang. Aasay din lang ako, hindi ako mag-e-enjoy. <laughs> Ganyan guys, so pwede nyo ipagawa yung mga dog nyo.
Oo, gumagawa sila ng ganun.
Bibigay lang kayo ng picture. Balik na lang tayo. Papaalam ako kay Togo. Ang ganda, pwede ko ipagawa si Dos tsaka si Uno. Kaya lang, may dalawa pa kasi akong...
Tampo, nagtatampo yung isa.
May dalawa! Si Peria tsaka si Puti.
Ay.
Kaya hindi ako pwede magpagawa kasi yung dalawa, maliit pa tsaka wala pa akong picture nun ng maayos. So, ano ba? Ba't dito tayo sa ulan? <laughs> Meron naman tayo dito. Basang-basa na.
<laughs>
Kaya, siguro sa susunod na lang. Ganyan guys, so ang ganda. Ang daming tao pag gabi. Naglalakad sila. Kahit umuulan, walang makakapigil sa mga personability.
Oo, parang gusto ko talaga makahanap dito yung ano ko para may ka-holding hands na ako.
Sabi ko sa'yo, yung flight natin kanina, pumunta ka na dun sa pila ng economy, eh. Ayaw mo naman. Lalaki, no? <laughs> Kawawa ka talaga dun.
Naku po, patay ako doon.
<laughs>
Isang ganun lang siya, pak, patay na, wasak. <laughs>